Narito ang buong naging kaganapan sa episode 18 ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa tahanan nga nito ni na Brandon ay masayang masaya ang ama nito na nakikipagkwentuhan or ikinikwento kay Carlota na di umano ay gagawin ngang bida ang kanyang pangalan sa libro na isinusulat ni Morpheus ng anak niyang si Cyrus. Subalit ng mga sandaling iyon, pag-aalala naman ang nakita sa mukha ni Carlota dahil sa may natanggap nga siyang mensahe. Samantala, nagkasabay naman the next day, nagkasabay naman itong si Philip at si Secretary Kim sa elevator. At dito sinabi nga niya na, "Sir Philip, tama po pala kayo. Hindi si Brandon ang nakasama ko nung ako ay makidnap nung bata pa." Samantala, nagpatay malisya naman si Philip ng mga sandaling iyon. Sa mga sumunod na kaganapan dito ay nagbigay nga ng coffee itong si Secretary Kim kay Brandon at dito nagpaalam na rin siya na di umano nga ay meron siyang lunch meeting with Cyrus. Dito nagulat naman at nagtaka itong si Brandon. Aayaw niyang payagan, subalit wala siya ditong magagawa. Gumawa siya ng mga paraan, pinagtatatanong niya, hinihingan niya ng mga reports, subalit siya na rin mismo ang nagsabi, "Secretary Kim is perfect." At sa mga sumunod na nga na kaganapan, dumating na dito ang oras kung saan bumaba na ng building itong si Secretary Kim. Tarantang-taranta itong si Brandon ng mga sandaling iyon. From 10:15 to 11:45, talaga namang maya-maya niyang i-check kung nariyan pa si Secretary Kim. At dito nakita na nga niya na may kinakausap na sa cellphone at bumaba na sa gusali na naging dahilan kung bakit dali-dali nga itong si Brandon na sumunod. Subalit sa lobby ay hindi na nga nila naabutan pa, nakita na lamang niya na nakasakay na si Secretary Kim sa kotse ni Cyrus. Nagalit naman ang kaibigang si Brandon kay Philip at hindi nga ito pinapasok ng gusali dahil sa nagawa nga ni Philip na takpan ang mga mata ni Brandon, dahil para sa kaibigan ay masakit umanong makita ang katotohanan. Alam kasi ni Philip na mahal na mahal ni Brandon si Secretary Kim. Samantala sa naturang coffee shop kung saan ay naroon nga itong si Brandon at si Secretary Kim, nag-usap na sila, itinatanong na dito ni Secretary Kim kung may naaalala ba umano itong si Cyrus noong panahon nga na makidnap sila. Subalit wala naman na maibigay na impormasyon si Cyrus ng mga sandaling iyon. Bagamat ipinakita na niya ang tila ba ay diary nito ni Secretary Kim, subalit wala talaga. Nais ni Secretary Kim na matuldukan ang lahat, maalala ang lahat-lahat nang sa gayon umano ay magkaroon na ng closure ang mga naging kaganapan nung siya ay bata pa, nung makidnap siya. Samantala, maya-maya pa dumating na nga rin itong si Brandon at nagulat din itong si Secretary Kim. Kaya naman kaagad itong tumayo at tinanong na may emergency ba sa office? Kung saan ang sagot dito nga ni Brandon is, "I want to talk to him," sa kanyang brother. Nag-usap ang magkapatid at dito nais nga ni Brandon na wag nang isali pa si Secretary Kim. Naging matapang naman si Cyrus, sinabing kilala mo si Secretary Kim at nais niyang balikan Ang mga nangyari noong ito ay bata. Base nga sa pag-uusap nilang magkapatid, tila ba ang tunay nga na Ninja Boy ay itong si Brandon. Subalit wala pang katiyakan kung bakit nga ba niya nais na ilihim at kalimutan ang katotohanan. Ikaw kaibigan, kakimpaw, ano nga kaya ang rason ni Brandon? Bakit niya kinakailangang itago si Ninja Boy? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan sa talaga namang number one teleseryeng tinututukan na What's Wrong with Secretary Kim. Marami pong salamat. God bless you all. Bye!